Wala na yatang pinakamisteryong ilog dito sa Pilipinas maliban sa Enchanted River. Hanggang ngayon ay napakarami pang mga tanong na dapat sagutin. Ang Enchanted River ay makikita sa Barangay Talisay, Hinatuan, Surigao del Sur. Ito'y isang dating tahimik na lugar bago na-discover ang ilog. Ang ating mga ilog ay considered as a fresh body of water. Ngunit ang Enchanted River ay kakaiba. Ito ay may halong maalat na tubig. Hanggang ngayon ay wala pa talagang sapat na sagot sa misteryong ito kung bakit nagkaganito ang tubig ilog. May mga pag-aaral din bakit ito ay maalat. Dahil daw ito ay may halong tubig dagat dahil sa underground spring. Ang lalim nito ay aabot ng 80 feet. Ang labasan ng Enchanted River ay papuntang Pacific Ocean. According to Google, the shortest river in the Philippines is the Enchanted River. Ang haba nito ay 0.27 kilometers lang at hindi nakaabot ng 1 kilometer. Noong 2014 ay inexplore nila ang ilog. Nakita nila na ito ay may underground cave system na pinanggalingan ng tubig. Sa kanilang pag-explore ay naabot sila sa lalim na 269 feet. Sabi ng mga diver ay napakakipot daw ng pasukan ng kuweba at hindi pwedeng magsabay ang dalawang tao. Ngunit hindi naman daw mahirap pasukin dahil hinihigop daw sila ng current ng tubig papasok sa kuweba. Napakadilim daw ng lugar dahil sa malalim na at nasa loob pa ng kuweba. Masyado rin daw na delikado dahil sa napakalakas na current at very uncertain sa dulo. Sa loob ng kuweba ay may tinatawag silang Mayor's Chamber na kasing laki ng dalawang basketball court ang lawak nito. Sa unahan nito ay may maliit pang daanan. Hanggang ngayon ay hindi pa na totally explore. Marami ang nagtatangkang maabot ang kalaliman nito. Ngunit hanggang ngayon, ang lahat ay bigo pa rin.
Ang pinakamahirap na parte ay ang paglabas sa kuweba dahil hinihigop daw sila pabalik sa Mayor's Chamber. Sa kasamaang palad, may isang diver na ang namatay sa pag-explore sa taong 2014. Siya ay si Dr. Alfonso Amores, isang medical doctor, professional and licensed scuba diver. Siya ay hindi nakalabas ng kuweba. Ang sabi raw ay siya ay na-cardiac arrest sa lalim na 130 feet deep sa loob ng makipot na tunnel papuntang Mayor's Chamber. Ang kanyang katawan ay nakuha pagkatapos ng 8 oras. Ang Enchanted River ay isang crystal clear na tubig. Napakalinaw na kahit na ito ay 80 feet deep ang lalim, ay makikita mo galing sa itaas ang pinaka-base nito at ang pasukan ng cave. Ang kulay ng ilog ay paiba-iba, minsan kulay blue at minsan kulay green. Ito ay depende kapag low tide or high tide. May kwento din ang mga mangingisda na nakakakita sila ng kakaibang mga isda na hindi pa nila nakita noon. At kahit anong gawin nila ay hindi daw nila ito nahuhuli. Nakakakita rin daw sila ng mga sirena sa ilog at sa dagat at mga engkanto sa punong balite na nagpalibot sa ilog. Isa sa mga misteryo ng ilog na ito ay ang mga isda. Habang marami pa mga tao sa ilog ay wala kang nakikitang isda. Ngunit pagdating ng alas 12 ng tanghali at pinatunog na ng staff ang bell, ay dahan-dahan nang lumalabas ang mga isda na hindi din nila alam kung saan nanggaling. Habang pinapatugtog ang hinatuan hymn, ay pinapakain nila ang mga isda. Isa ito sa mga highlights ng Enchanted River. Pagkatapos ng pagpakain sa mga ito, ay dahan-dahan din silang nawawala.
Entrance.
Sikat na sikat na ang Enchanted River at dinadayo ito hindi lang ng mga taga Mindanao, ngunit ng mga taga Luzon at Visayas at mga dayuhan. Ang Enchanted River ay bukas araw-araw from 8 a.m. to 5 p.m. Beyond 5 p.m. at kung nandun ka pa, ay makakasama mo na daw ang mga engkanto na nagbabantay sa ilog.
First 2 hours, 600. For every 30 minutes to 1 hour excess, 100. One-way trip, 250. And maximum of 6 persons only.
Sige, pangita ana. Sige, kung pangita.
We're waiting na lang for the shuttle, guys.